Sabi ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 12 verse 16, sinabi niya, "Datapwat magkagayon man, ako'y hindi naging pasan sa inyo, kundi dahil sa pagkatuso ko, kayo'y hinuli ko sa daya." Kayo ay hinuli ko sa daya. <laughs> Kung anong ginawa ko sa inyo dahil sa aking pagkatuso. Ano ba ang tuso? <laughs> Tuso. At hinuli ko kayo sa daya. Para bang nagsusugal. Pagkatapos sabihin mo yung kontra mo, <laughs> ah, natalo ka sa daya. Natalo ka sa daya. Ano kayang gagawin ng kontra mo? Nagsugal kayo. Pagkatapos sabihin mo, natalo ka sa daya. Sinong kalaban niya? Ikaw. Di ba? Si Pablo, sabi niya, hinuli ko kayo sa daya. Talaga, mandaraya pala. Apostol,